Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jay Ilacas, shoutout kay Fernando Jimeno, shoutout kay Aristo Mariano, shoutout kay Ashralf Alimoda.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At ito ay sumabog sa lakas. Mas bumilis ang kilos nito na para bang isang kidlat sa bilis, at nang maramdaman ni General Noel ang spiritual na papalapit sa kanila ito ay nagulat. Ano? Sino ang papalapit sa atin? At sa ilang minuto lang si Zubaji ay nakarating na sa battlefield. At si Zubaji ay mabilis na pinagpapatay ang mga kasundaluhan ng Westrington. Nang mapansin ito ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate Sect sila ay nabuhayan. At sumigaw, "Mamatay kayong lahat!" Nabuhay ulit ang mga dugo ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At ang envoy na kasakasama ni Zubaji ay hinimok din nito ang kanyang spiritual na tinataglay. At ito ay bumaba sa harap ni General Noel. At laking gulat ni General Noel sa pagbagsak ng envoy sa kanyang harapan. Mabilis na kumilos ang envoy na hindi nagsasalita at ito ay sinampal niya ng kanyang palad ang dibdib ni General Noel. Sa bilis ng envoy ng North Mona, tinamaan si General Noel, at ito ay tumalsik ng iilang mga hakbang at ito ay samuka ng dugo. Oo, ang envoy ng North Mona ay may totoong kasanayan din talaga sa pakikipaglaban. Ito ay nagsisanay sa kanyang sarili pagsisikap. Kaya ang kanyang spiritual na lakas na tinataglay ay nakamit niya dahil sa kanyang kasipagan at determinado na balang araw hindi lang siya magiging envoy. Kaya nang sinabi sa kanya ni Zubaji kanina na gagawin siyang general ng North Mona at bibigyan nito ng sarili hukbo. Ito ay natuwa at sa pagkakataon na ito ang envoy ni Zubaji ay hindi na magsisayang ng oras. Kaya ngayon, madali niya napinsala si General Noel. At habang ang envoy ay naglalakad papalapit kay General Noel nang hindi nagsasalita.
Si General Noel ay sumigaw. Lapastanganan ka, sino kayo para makisali sa labanan na nagaganap sa aming imperyo laban sa imperyo ng Elysium? Sigaw ni General Noel. At sa hindi kalayuan si Zubaji ay nakikita na ang kanyang envoy ay naglalakad patungo sa isang general ng Westrington at mukhang ito ay kanyang napinsala. Si Zubaji ay tumawa at ito ay sumigaw. Mahusay, haha, gawin mo lang ang aking inutos sa iyo. Ikaw ay magiging general ng aking imperyo ng North Mona. Sigaw ni Zubaji ng malakas. Nang marinig ito ng lahat ng kasundaluhan ng Westrington at Elysium Gate, sila ay lubos na nagtaka. Ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay gulong-gulo nang marinig nila na ang tumutulong sa kanila ngayon ay ang North Mona. Bakit ginagawa nila ito, sabi ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At nang marinig ito ni General Noel at ng mga kasundaluhan ng Westrington, sila ay labis na natakot at nagulat. Alam ng lahat ng ang North Mona ay ilan sa mga malalakas na imperyo dahil sa tinataglay na lakas ng kanilang Empress at Emperor. Ang mga namumuno sa North Mona ay mga immortal. At sa pagkakaalam ni General Noel, ang North Mona at Westrington ay magkapanalig. At nang marinig ng envoy ang sigaw ni Zubaji, ito ay sumigaw din at sinabi, "Masusunod Emperor Zu." Nang marinig ito ni General Noel mas lalo itong natakot. Ano? Ang isang lalaki na iyon ay ang Emperor ng North Mona, na si Emperor Zubaji ang immortal na nilalang. Labis ang takot ni General Noel sa mga oras na ito. At ang pawis sa kanyang muka ay natulo sa pagkatakot. Maya-maya, at papalapit na ang envoy kay General Noel. Nakita ito ng mga kasundaluhan ng Westrington. At mabilis itong nagsilapit kay General Noel upang ito ay harangan. At si Zubaji ay para lamang naglalaro sa mga oras na ito. Pinagpapaslang niya ang iilang mga kasundaluhan ng Westrington. At maya-maya sumigaw si General Noel. Protektahan niyo ako. Kailangan ko makapunta sa loob ng imperyo ng Westrington upang ipaalam kay Emperor Dwayne ang pagtataksil sa atin ng North Mona. At sa tingin ko nakobkob na nila ang dalawa official ng Elysium Gate sa loob ng imperyo. Sigaw ni General Noel. At mabilis na pinalibutan si General Noel ng mga kasundaluhan ng Westrington upang ito ay bigyan ng proteksyon. At nang marinig ito ni Zubaji, ito ay sumigaw at tumawa. Haha, haha, sa tingin mo ba may magagawa sa akin ang inyong Emperor Dwayne? Ang inyong kaharian ay aking wawasakin na, sabi ni Zubaji. At bigla itong may naisip. Sino ang dalawang official ng Elysium Gate ang nasa loob ng imperyo ng Westrington? Tanong ni Zubaji. Nang marinig ito ng lahat, tumawa si General Noel at sinabi, huli ka na para iligtas sila. Nakakatiyak ako na si General Jimeno at kanyang kasama na isa ay patay na sa mga oras na ito. Daang libong kasundaluhan ang kumubkob sa kanila. Sigaw ni General Noel. At ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate ay nagsalita sa mahinang tono.
Emperor Zubaji. Ang nasa loob ng Westrington ay sila General Jimeno at ang isang kasama na tinutukoy ni General Noel na nasa loob. At biglang bumulong ng mahina ang isang sundalo ng Elysium Gate at sinabi, si Sect Master Darryl. Narinig ni Zubaji ang mahinang boses ng sundalo mula sa Elysium Gate. At si Zubaji ay sobrang gulat na gulat at sobrang pagtataka. Hindi makapaniwala si Zubaji sa kanyang narinig. At ito ay tumingin sa direksyon kung nasaan nakatayo ang Imperyo ng Westrington. Tuldok. Samantala sa loob ng Imperyo ng Westrington, si Darryl ay labis ang pagpatay nito sa mga kasundaluhan ng Westrington. At si General Jimeno ay kahit na ito ay sobrang napinsala na. Ito ay nakikipaglaban pa rin ng matatag. At nakakapatay pa ito ng mga kasundaluhan mula sa Westrington. At nang nakikita ito ni Emperor Dwayne, lubos itong nagalit. At ito ay sumigaw, masyado kayong matibay dalawa, nararapat nga kayong maging official ng Elysium Gate. Ang inyong tinataglay na kahusayan at lakas ng loob sa pakikipaglaban ay nakakapagbigay paghanga. Ngunit kahit anong gawin nyo, kayo ay masasawi sa aking imperyo. Ang hindi alam ni Emperor Dwayne sa mga oras na ito, ang kanyang mga kasundaluhan na nasa labas ng imperyo ng Westrington na nakikipaglaban sa kasundaluhan ng Elysium Gate, ay nakaharap sa masamang sitwasyon. Dahil sila Zubaji at ang kanyang envoy ay tinutulungan ang kasundaluhan ng Elysium Gate laban sa kanyang kasundaluhan mula sa Westrington. At maya-maya nagpasya magpakawala ulit ng isang araw si Emperor Dwayne. Sa galit niya kay General Jimeno. At nagpakawala ulit ng isang araw si Emperor Dwayne at ito ay hindi na hinayaan ni Darryl na mangyari ulit na tamaan ng araw si General Jimeno. Alam ni Darryl na kahit anong oras, papanahin ni Emperor Dwayne si General Jimeno. Kaya si Darryl ay nakahanda na sa mga oras na ito. Bago tumama kay General Jimeno ang arrow, agad itong sinambat ni Darryl. Ang arrow ay kanyang nakwa. At nang makita ito ni Emperor Dwayne siya ay lubos na nagulat. Ano? Sa bilis ng arrow na aking pinakawalan. Ito ay kanyang kinuha lang ng basta-basta. At nang mapansin ni Darryl ang pagkagulat ni Emperor Dwayne ito ay ngumiti at sinabi, masyado ka talagang tuso at traidor. Dapat sa iyo ay mamatay na. Ang arrow na nasa kamay ni Darryl ay mabilis niya binato patungo kay Emperor Dwayne at ito ay gumamit ng saktong spiritual upang magkaroon ito ng sapat na lakas at mabilis na makarating kay Emperor Dwayne. Tuldok. Nakikita ni Emperor Dwayne ang arrow na patungo sa kanya. Mabilis niyang hinawakan ang isang sundalo ng Westrington at ito ay kanyang hinarang sa kanya. Ang arrow ay mabilis na nakarating sa kinaroroonan ni Emperor Dwayne at ito ay tumama sa puso ng isang sundalo niya mula sa Westrington. Ang kaba sa puso ni Emperor Dwayne ay sobra. Ang puso nito ay halos sumabog sa pagtibok. Nang makita ni Darryl na ang arrow na kanyang binato pabalik kay Emperor Dwayne ay sa sundalo tumama.
At si Darryl ay napabulong. Maswerte ka ngayon, Emperor Dwayne. Sa susunod na ako ay magkaroon ulit ng pagkakataon. Titiyakin ko na ikaw ay mamatay na. Sabi ni Darryl. At si Emperor Dwayne naman ay labis ang kaba sa mga oras na ito at si Emperor Dwayne ay bumalik sa kanyang ulirat. At ito ay sumigaw. Mahusay ka, ako ay iyong ginulat sa ginawa mo na iyon. Ngunit ang ganong kasimple pagtangka sa aking buhay ay hindi mangyayari na ako ay mapatay. Tanggapin niyo na lang dalawa ni General Jimeno na hindi na kayo makakatakas sa aking kaharian ng buhay. Sigaw ni Emperor Dwayne habang ito ay tumatawa. At hinimok nito ang kanyang buong spiritual na lakas. Lumabas ang tinataglay na lakas na spiritual ni Emperor Dwayne at ito ay gumawa ng isang shield sa kanyang katawan. At ito ay nagsalita. Masyado kang matalino, ngunit hindi mo na mauulit ang ganon pangyayari. Sabi ni Emperor Dwayne. Nang makita ito ni Darryl, medyo napangisi siya at sinabi sa kanyang sarili. Kung maaari ko lang ilabas ang tunay ko spiritual. Ang ginawa mong kalasag ay aking babasagin upang ikaw ay mamatay na. Galit na sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At nagpatuloy si Darryl na pinuprotektahan si General Jimeno sa mga oras na ito. Dahil ang pangangatawan ni General Jimeno ay masyado ng sugatan. Tuldok. Maya-maya, si General Jimeno ay biglang tumamba sa pagod sa pakikipaglaban. At dahil sa mga sugat nitong natamo sa labanan ay ang buong katawan na ni General Jimeno ay nanghihina na. Nang makita ito ni Darryl siya ay sumigaw. General Jimeno, lakasan mo pa ang iyong loob. Makakalabas tayo dito, sabi ni Darryl. At nang marinig ito ni General Jimeno ito ay sumagot. Sa tingin ko dito na ako mawawalan ng buhay, Master. Kinararangal ko na mamatay sa labanan na kasama ko kayo sa ganitong sitwasyon. Siguro hanggang dito na lang ang aking kapalaran. Sabi ni General Jimeno. At si Darryl ay halos maiyak sa mga oras na ito. At samantala sa kabilang banda, sa labas ng Imperyo ng Westrington, ang envoy ni Zubaji ay nakaharap sa mga kasundaluhan ng Westrington. Habang si General Noel ay nakatago sa likod ng mga kasundaluhan na ito. At ang envoy ay walang pasensya na nagsalita. At sinabi, Emperor Zhu, ako nang bahala dito. Mukhang nasa loob si Emperor Dwayne at nakikipaglaban. Tingin ko pagkakataon mo na ito upang siya ay mapatay. At ako, kasama ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Kami na ang bahala dito sa labas. Sabi ng envoy ni Zubaji. At nang marinig ito ni Zubaji, habang siya ay nakatingin sa kaharian ng Westrington, ito ay napakamot ng ulo at sinabi, mukhang tama ka nga, at may mahalagang tao ako na kailangan puntahan sa loob ng Westrington upang ito ay makita. At sa tingin ko hindi ko na kailangan pa patayin si Emperor Dwayne. At baka sa mga oras na ito, siya ay wala ng buhay. Oo, si Zubaji ay nakumbinsi na. Nagsasabi ang kasundaluhan ng Elysium Gate na kasakasama ng general nila na si General Jimeno ay si Darryl.
Kaya para kay Zubaji ang ganitong pangyayari ay madali lang kay Darryl na patayin ang Emperor ng Westrington. Dahil alam ni Zubaji ang lakas ni Darryl ay hindi mapapantayan ng sino mang nilalang sa mundo ng mga tao. Ngunit sa mga oras na ito ang hindi alam ni Zubaji. Sa mga oras na ito sila Darryl at General Jimeno ay nasa hindi mabuting sitwasyon sa loob ng imperyo ng Westrington. Dahil ang lakas ni Darryl ay hindi niya basta-basta pwede gamitin. Dahil si Darryl sa mga oras na ito ay medyo nagdadalawang isip. Dahil din sa mga lahing demon at sa kanilang hari na anak ni Gun. Kung ang pangyayari na ito ngayon ay kumalat, nakakatiyak si Darryl na ito ay makakarating sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya hindi siya basta-basta gumagamit ng kanyang tunay na kakayahan. Maya-maya, nagsalita at tumawa si Zubaji. Hahaha, Envoy, tapusin mo na ang labanan dito. Dalhin mo sa akin ang ulo ng isang general na iyan. Maliwanag ba? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng envoy siya ay sumagot.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!